Ang fifty-seven-year-old na businessman na si Hsu at ang kanyang fifty-eight-year-old na girlfriend na si Chang ay naatake sa Pom Pom Island sa Malaysia itong nakaraang linggo. Si Hsu ay nabaril at namatay, samantalang si Chang ay nakidnap ng mga umatake sa kanila. Kinumpirma ng Interior Minister na si Lee Hong Yuan na nakatanggap ang pamilya ni Chang ng mga ransom calls mula sa Pilipinas, pero hindi nila masigurado kung ang mga tawag ay nanggaling sa mga kidnappers mismo. Ayon sa mga autoridad, ang grupong Abu Sayyaf ang tumawag sa kapatid ni Chang noong November seventeen at humingi ng malaking halaga bilang kapalit ng buhay at kaligtasan ni Chang. Isang businessman sa Pilipinas di umano ang nagsisilbing middleman sa pagitan ng mga kidnappers at pamilya ng biktima. Ang suspetsya ng pulis ay humingi ng ransom ang mga kidnappers mula sa pamilya ni Chang at pati na rin sa resort sa Malaysia. Naniniwala ang mga investigador sa Malaysia na ang pagkidnap kay Chang ay pinaghandaan at ito ay dahil sa kayamanan ng kanyang pamilya. Si Hsu at Chang ay nakitang masayang nagbabakasyon noong isang linggo sa isang surveillance video na nakuha ng Apple Daily. Nakakapag-alala ang kalagayan ni Chang dahil siya ay diabetic. Inumpisahan na ang isang rescue mission at ang kanyang pamilya ay nakarating na sa isla sa Malaysia kasama ang pulis. Umaasa ang Foreign Ministry na maliligtas si Chang, pero ayon sa mga experts, magiging maingat ang Special Task Force sa pag-handle sa kasong ito para maprotektahan si Chang.